Magnakaw ka! Benta mo sarili mo! Wala ka namang kwentang asawa eh!
Ka ba niya?
Pare, hindi na siya yung dating Floyd na nakilala ko. Hindi na siya.
O sige, ganito na lang. Magpahinga ka na.
Walang due naman eh. Pati ba naman cellphone nawawala? Putang ina kayo ano to?
O sige, subukan mo! Floyd, simula pagkabata, kilala mo kung paano ako magalit.
Hoy, magang umaga, papasok sa trabaho. Walang makain. Buwis na buhay to.
Eh, paano ako makakapagluto, mahal? Wala ka namang iniiwan na pera dito.
Bakit? Pag hindi ba ako nagbigay, hindi ka marunong dumilensya ng sarili mo? Tutal, wala kang silbi dito, gumawa ka ng paraan mo. Magnakaw ka, benta mo sarili mo. Wala ka namang kwentang asawa eh. Aalis na ako ah. Kailangan pagbalik ko, may nakain na dyan ah. Kundi malilintikan ka sa akin. Hmm? Visit.
Ever, nakita ko yung away niya ni Floyd kanina. Okay ka lang ba? Sinaktan ka ba niya?
Pare, hindi na siya yung dating Floyd na nakilala ko. Hindi na siya.
O sige, ganito na lang. Magpahinga ka na. Ako na magtutuloy ng mga gawain mo, ha?
Huwag na, pare. Huwag na. Nakakahiya naman.
Hindi, ako na.
Huwag na, huwag na.
Ayoko makakita ng babaeng sinasaktan ng asawa. Magpahinga ka na. Ako na magtutuloy ng mga gawain mo.
Pare, salamat ah.
O paano? Ako na doon, ha? Sige na, magpahinga ka na.
Uy, timing. Kain. O kaya nakadilensya yung wala akong kwentang asawa. Ah, shit. Ah.
Mahal, sorry, hindi ako nakapagluto. Sama kasi pakiramdam ko eh.
Ah? Eh, nagsasabi mo? Hindi lang nagluto nito. Sino nagluto nito?
Ah, hindi mahal. Sabi ko, painit natin para mainit na siyang mahigop.
Hmm? Pagod ka lang siguro. Pahinga na. Dito ka na sa bahay, ikaw pa itong pagod na pagod. Sige na, pasok sa kwarto. Ah, visit.
Anong buhay to? <laughs> Tulog pa yung magaling kong asawa. Ayos to ah. Kaya siguro tulog pa. Maganda ng almusal. Very good.
Mahal, kanina ka pa ba gising? Pasensya ka na, kagigising ko lang ah.
Oh, maaga ako sa trabaho. Kailangan ko umalis ng maaga. Kung ganyan ang ganyan, never. Eh di walang problema. Walang away. Walang masisirang mood. Oh, ayan pera. Kailangan, pag uwi ko, may nakain na ah.
Oh, Mare. Buko muna. Kape?
Pare, tapatin mo nga ako. Ikaw ba yung nagdadala ng mga pagkain sa bahay?
Oo, Mare. Di ko na kasi kayang makita na sinasaktan ka ni Floyd pagka wala siyang makain sa inyo. Pasensya ka na. Di ko naman intensyong sirain kayo eh.
Pero pare, alam mo, nagpapasalamat ako sa'yo sobra. Kasi kung hindi dahil sa'yo, malamang sinaktan na naman ako noon.
Ay, nako. Alam mo, nagtataka ako sa'yo. Bakit hindi hindi mo kayang hiwalayan yung si Floyd? Sinasaktan ka na eh. Iba na yun.
Pare, alam mo, simula nung nakilala ko siya, pinangako ko sarili ko na siya lang talaga yung mamahalin ko at pagsisilbihan ko. Hindi naman siya dating ganyan.
Pero hindi mo kailangan tiisin yun. Ibang usapan na yun eh. Alam mo, ever, may taong handang magmahal sa'yo. May taong handang mag-alaga sa'yo.
Pare, sige. Salamat ha. Sobra. Mauna na ako.
Ah, sige. May kukunin din ako sa bahay.
Pare.
Hindi na ako mag-aalmusal. Maaga ako alis.
Ang ina, nasa yung bag ko na maliit.
Ko lang, mahal. Di ba ikaw lang naman ang gumagamit noon?
Dalawa lang tayo dito. Sinong ibang kukuha nun?
Mahal, hindi ko alam.
Tangina, wala na nga masahan sa'yo. Palamunin ka na nga, di ka pa marunong magligpit ng gamit. Buisit. Grabe.
Oh, bakit ka umiiyak? Sinaktan ka ba niya ulit?
Hindi, pare, pero sobra na eh. Sobra na talaga. Alam mo yun, yung mga masasakit na sinasabi niya sa akin, ang sakit-sakit.
Pare, alam mo, hindi mo naman deserve yung ganong klaseng lalaki sa buhay mo.
<laughs> Oh, pare. Pero salamat ah. Salamat, pare.
Walang due naman eh. Pati ba naman cellphone nawawala? Putang ina kayo, ano to?
O sige, subukan mo! Tol, simula pagkabata, kilala mo kung paano ako magalit. Baka pagsisihan mo.
Ikaw pa may gana magalit, pare? Tangina, tingnan niyo ang ginagawa ng asawa ko! Mga traitor kayo!
Tol, nandito ako. Kasi wang-wa na ako sa asawa mo. Eh, paano araw-araw mo sinasaktan?
Wow! Ganyan ka pala! Maawa! Dahan-dahan mo inaas asawa ko! Gago ka pala eh!
Tama na! Alam mo, Floyd, awang-awa na ako sa sarili ko eh. Kasi simula nung sumama ako sa'yo, hirap na hirap na ako. Alam mo, pinili kita kaysa sa pamilya ko. Hindi mo man lang nakita yung sakripisyo. Floyd, ano ba ako sa'yo? Katulong mo, asawa!
Mahal! Mahal, siyempre asawa.
Floyd, bitaw.
Mahal! Pare mo,
Ayoko na.
Floyd, bitaw!
lagi kitang nasasaktan na sasisigawan.
Ayoko na, Floyd! Buti pa ibang tao!
Mahal!
Nakikita yung sakripisyo ko! Sorry, pero ayoko na, Floyd. Ayoko na. <laughs>
Kung tunay kang lalaki, mahalin mo yung asawa mo. Huwag mo saktan! Pakalalaki ka. Tara na, Ever.
Hoy, umagang umaga, papasok sa trabaho, walang makain. Buwis na buhay to, oh.
Eh, hindi ako kaluto, mahal. Wala ka namang iniwang pera eh.
Bakit? Kapag hindi ba ako nagbigay, di ka marunong dumilensya ng sarili mo? Wala ka nang silbi dito sa buhay, dapat. Ulit. Wala nang bahay yun eh, bahay yun. Wala nang silbi dito sa...
Magluluto, mahal. Wala ka namang iniwan na pera.
Bakit? Kapag hindi ba ako magbibigay ng pera, hindi ka marunong dumilensya sa sarili mo? Total, wala ka namang silbi dito sa bahay. Oh, putang ina buhay. Buhay na naman eh. Isa pa, isa pa. Umagang umaga, walang makain, papasok sa trabaho. Buwis na buhay to.
Paano ako magluluto, mahal? Wala ka namang iniwang pera dito.
Bakit? Kapag di ba ako nagbigay, hindi ka marunong dumilensya ng sarili mo? Total, wala kang silbi dito sa bahay, gumawa ka ng sarili mo. Benta ka, o benta mo sarili mo. Magnakaw ka, putang ina. Lagi isang linya eh, putang ina.
Ano na pala?
Okay lang po.
Teka lang, teka lang. Pasensya na direct.
Okay lang po.
Okay, rolling ako. 3, 2, 1.
Mahal naman, syempre, asawa, mahal.
Action!